Sa isang araw na sila magkarera kapag nagawa na ang bisikleta niya. Natigilan si Imaizumi at naisip na paano kung matalo siya, sabay nagulat at sinabing nagbibiro lang naman siya. Pagkatapos ng klase ay nakita siya ni Miki sa pasilyo kaya ipinaalala niyon ang tungkol sa pagsali niya sa bicycle club. Tumugon si Imaizumi at sinabing sasali siya kung aalis na ang bagong miyembro ng club, sabay nagpatuloy sa paglalakad. Ngunit hindi niya napansin na nahulog mula sa kanya ang flyers ng anime club, bagay na ipinagtaka ni Aya. Nagulat si Imaizumi at sinabing ibinigay lang yun sa kanya ni Onoda. Nang asar na tinanong ni Aya kung sasali ba doon si Imaizumi kaya sinabi nito na iyon ay kung matatalo siya niyon. Naintriga si Miki sa sinabi ni Imaizumi kaya pilit nitong inalam kung karera ba iyon gamit ang bisikleta pero hindi na sumagot si Imaizumi. Makalipas ang ilang araw ay nagkita na sina Imaizumi at Onoda sa likurang daan ng paaralan. Agad na ipinaliwanag nito ang kanilang ruta, 3 kilometro pababa at 2 kilometro naman paakyat hanggang sa makarating sa goal. At dahil mas may karanasan si Imaizumi sa larong iyon ay paunahin na nito si Onoda ng 15 minuto. Gayunpaman, bakas pa rin ang kaba sa mukha ni Onoda dahil may mga manunood pala sa kanila. Maging si Imaizumi ay hindi iyon inaasahan dahil pakana pala iyon ni Miki para umano maging kapana panabik ang kanilang laro. Sinubukang paalisin ni Imaizumi ang mga kamag-aral sapagkat napansin niyang nahihiya si Onoda. Nilapitan ito ni Miki para palakasin ang loob at sinabing kung matatalo nito si Imaizumi ay magiging sikat din ito. Dahil doon ay bahagyang lumakas ang loob ni Onoda kaya ikinabit na ni Imaizumi ang cyclocomputer sa bisikleta nito na siyang susukat sa bilis, layo, at oras ng nalakbay. Ibinigay na ni Miki ang hudyat sa pagsisimula ng karera kaya nagsimula ng pumadyak si Onoda. Nang mga oras na iyon ay isinasaisip ni Onoda na kailangan niyang manalo upang makakuha siya ng miyembro para sa anime club. Iyon ang naging motibasyon ni Onoda kaya binilisan nito sa pagpadyak hanggang sa mapagtanto niya na kasing bilis niya na ang takbo ng isang scooter. Hindi nagtagal ay narating niya na ang dulo ng 3 kilometro at laking gulat niya nang makitang 10 minuto pa lang ang nagagamit niya sa ibinigay na partida ni Imaizumi. Inisip ni Onoda na baka nagkamali lang iyon ng kalkulasyon at tinangkapan na hintayin doon si Imaizumi, ngunit nanaig ang layunin niya na mabuhay muli ang anime club. Nagsimula ng magbisikleta pataas si Onoda habang si Imaizumi naman ay mag-uumpisa pa lang sa 3 kilometrong patag na daan. Sa sobrang bilis nito ay natapatan nito ang takbo ng isang kotse. Nang mga oras na iyon ay nakakaramdam na si Onoda ng hirap sa pagpedal pero nagpapatuloy pa rin ito, nang biglang may lumipad na uwak sa kanyang gilid kaya muntik na itong sumemplang. Dahil doon ay nagdahan-dahan na siya at kumalma pero laking gulat nito nang makitang nasa likod niya na si Imaizumi. Samantala, si Miki at ang mga kasamahan nito ay nagpahatid kay Kanzaki gamit ang van upang masaksihan nila ang karera, ngunit napahinto at napababa sila nang makita na nakatigil na sa daan si Onoda.
Dismayadong sinabi ni Onoda na naunahan na siya ni Imaizumi, at hindi niya inaasahan na ganoon iyon kabilis magbisikleta. Biglang nilapitan ni Miki si Onoda at pinababa ito sa bisikleta upang i-adjust ang taas ng upuan nito, habang sinasabi na kung hindi siya magmamadali ay hindi niya maaabutan si Imaizumi. Pagkatapos ay pinasubukan na nito kay Onoda ang bisikleta, ngunit nagtaka si Onoda kung bakit hindi sumasayad sa lupa ang mga paa niya. Sinabi ni Miki na tama lang iyon nang sa ganon ay makuha nito ang kaukulang lakas mula sa taas ng upuan. Matapos ang paliwanag ni Miki ay doon palang napagtanto ni Onoda na tama ito, at ngayon lang niya nalaman ang tungkol doon. Hindi nagtagal ay sinubukan na ni Onoda ang pagpedal. Noong una ay nahirapan ito pero nang makapag-balance na ay nakapagpedal na siya ng mabilis sa paakyat na daan. Dahil doon ay nadagdagan ang kaalaman ni Onoda tungkol sa bisikleta, at ngayon ay masasabi niya na hindi pa tapos ang karera. Sa loob ng sasakyan ay sinabi ni Kanzaki na may kakaibang kakayahan si Onoda sa pagpedal, at iyon umano ang gustong malaman ni Imaizumi. Napansin nito na si Onoda ay hindi naglalagay ng bigat sa pagpedal, hindi rin tumatayo at hindi nagsiswing. Umakyat lang si Onoda sa slope gamit ang cadence, ang pag-ikot ng kanyang pagpedal. Ang high cadence climb ang naging estilo ng nakaraang nanalo sa Tour de France na gumawa ng 130 rotations kada minuto habang inaakyat ang burol. Ngunit kumpara doon ay isa lamang baguhan si Onoda kaya inisip ni Imaizumi kung hanggang saan ito kakayanin at kung hanggang saan ito tatagal. Nagawa ng maabutan ni Onoda si Imaizumi, at doon ay napansin nito ang pagtaas ng upuan ng bisikleta ni Onoda. Mas binilisan pa ni Imaizumi ang pagpadyak pero nagulat ito nang makitang naaabutan pa rin siya ni Onoda. Hindi makapaniwala si Imaizumi na nasasabayan pa siya ni Onoda ng cadence nito, at napansin din niya na mas maliit ang front gear ng bike nito. Inisip nila na pinalitan iyon ng mga magulang ni Onoda para hindi masyadong makagala ang bata, sapagkat kapag mas maliit ang front gear ng bisikleta ay hindi iyon makakatakbo ng mabilis. Ibig sabihin, kinakailangan ng maraming pagpedal para makalayo. Dahil doon ay sinabi ni Imaizumi sa kanyang sarili na hindi magtatagal ay mauubos din ang lakas ni Onoda at babagal na rin ang cadence nito. Gayunpaman, dahil nabanggit kanina ni Onoda kina Miki na mula grade 4 pa lang ay nasa kanya na ang bike na iyon, ibig sabihin ay sanay na ito at madali na lang para dito ang umakyat sa burol gamit ang mabigat na bisikletang iyon. Maya-maya pa ay muling napantayan ni Onoda si Imaizumi kaya naman inilagay na nito ang lahat ng kanyang bigat sa pagpedal para bumilis at muling mauna, at iyon ang tinatawag na pendulum dancing. Ngunit para kay Miki, ang ganoong teknik ang uubos sa lakas ng isang siklista, pero dahil 20 metro na lang ang matarik na slope at 400 metro ang paikot, sa tingin nito ay kakayanin naman iyon ni Imaizumi. Sa mga oras na ito, nakakaramdam na si Onoda ng pagod at pananakit ng katawan, pero sa halip na sumuko ay nagpatuloy lang ito sa pagpedal hanggang sa umaksi na muli ang pagitan nilang dalawa. Nang malapit na sila sa goal, napangiti si Imaizumi sapagkat iniisip nito na napahanga siya ni Onoda, at sinabi sa sarili na nagkamali siya ng inakala sa bata. Hindi niya naisip na kakayanin nitong makipagsabayan mula sa pambihira nitong cadence, ang lakas nitong dalhin ang mabigat na bisikleta, at ang patuloy na pagpepedal. Gayunpaman, kulang na kulang umano ang tibay ng cardiorespiratory ni Onoda sapagkat wala naman itong sapat na training.
Habang mas lalo silang lumalapit sa goal, isang butas sa kanal ang hindi napansin ni Imaizumi dahilan para tumagilid ang bike nito, at dahil doon ay muling nakahabol si Onoda. Kahit hirap na hirap na ay nakatuon pa rin si Onoda sa kanyang layunin na muling buhayin ang anime club dahil wala umano siyang kaibigan kahit isa. Ngunit, sa pagtatapos ng karera ay si Imaizumi pa rin ang nagwagi. Agad namang nilapitan ni Namiki ang pagod na pagod na si Onoda para alukan na uminom ng tubig. Pagkatapos ay binati nila ito at sinabing wala itong dapat ipanghinayang sapagkat bumilib sila kay Onoda dahil nagawa nitong makipagkarera gamit lamang ang kanyang bisikleta, at pati na ang gear nito. Nagtaka si Onoda kung anong ibig sabihin ni Miki tungkol sa gear ng bisikleta niya kaya ipinaliwanag nito na mas maliit iyon kesa sa pangkaraniwan. Doon naalala ni Onoda na sinabi noon ng kanyang ina na may konti silang binago sa bike niya. Napansin naman niya noon na mabagal ang takbo niyon pero hindi niya napinansin at nagpatuloy na papuntang Akiba. Muling binati ni Miki si Onoda, at dagdag pa ni Kanzaki ay kahit papaano ay napahirapan umano nito si Imaizumi kanina. Dahil sa naganap na karera ay naging usapan si Onoda sa loob ng silid ng bicycle club. Kinahapunan, malungkot na nagbisikleta si Onoda pauwi dahil iniisip nito na malabo naman talagang sumali si Imaizumi sa anime club. Kinabukasan ay iniabot na ni Onoda ang ipinahiram na cyclocomputer ni Imaizumi, pero sinabi nito na sa kanya na lang iyon, bagay na ikinatuwa nito. Pagkatapos ay iminungkahi ni Imaizumi na sumali si Onoda sa cycling club dahil magaling naman umano ito sa pagpepedal kaya may potensyal ito. Natuwa si Onoda sa sinabi ni Imaizumi dahil noon lang siya nakatanggap ng ganoong papuri, pero hindi pa rin naalis dito na ayaw nito sa athletics. Tumayo si Imaizumi at sinabing hindi naman niya pinipilit si Onoda, sapagkat hindi rin naman ito pwedeng magbisikleta ng walang determinasyon dahil masusugatan lang ito, kaya si Onoda pa rin umano ang magdedesisyon para sa sarili. Bago tuluyang lumabas sa silid ay sinabi ni Imaizumi na marami siyang kakilala sa middle school noon na doon din nag-aaral, kaya susubukan niyang kausapin at kumbinsihin ang mga iyon na baka sakaling maging interesadong sumali sa anime club na pinipilit buhayin at buuin ni Onoda. Hiniling din nito na sana ay magkaroon ito ng mga kaibigan, bagay na ikinatuwa ng ating bida. Maya-maya pa ay nagbisikleta na si Onoda papuntang Akiba. Nagpapasalamat siya dahil binigyan siya ni Imaizumi ng cyclocomputer at natutunan niya ang halaga ng taas ng upuan kaya inisip niyang mas mapapadali na ang biyahe niya papunta sa Akiba. Ngunit naalala niya na noong inaakyat niya ang burol kasama si Imaizumi ay may kakaibang saya siyang naramdaman. Nagpatuloy si Onoda sa pagpadyak hanggang sa mapansin niya na mabilis na siya ngayong nakarating sa Akiba. Agad niyang pinlano ang kanyang mga gagawin doon kaya ipinarada niya na ang bike sa gilid, nang biglang may isang lalaki ang pumansin sa bisikleta niya. Para sa lalaki ay masyadong simple ang bike ni Onoda, pero kung titingnan umano ang laspag na grip, gasgas na pedal, ang service brakes, at ang tamang posisyon ng upuan ay masasabi nito na maganda ang bisikletang iyon.